Pagpalang araw po sa inyo lahat. Dito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po ng karunungan din po na magagamit po. Uh, ang isi-share ko po ngayon sa inyo ay bibliyato o basag. Sa tuwing araw ng Biyernes ay ibulong ito sa talisman at ihip upang lalong lumakas ang bisa nito. Uh, sana po unawaan nyo po, uh, napakabisa po ito. Sa mga taong di po wala pa po nito ay nandito na ang i-share ko po sa inyo. Ang nag-request po, maraming salamat po pag-request nyo po. Uh, narito po ang basag po ng uh, magandang ihip po sa talisman sa araw ng Biyernes upang lalong lumakas ang bisa nito. Narito po. Unawain nyo lamang po ang basag na to. Yan lamang po. Gamitin po lamang sa kabutihan po. Huwag po natin gamitin sa mga walang kabuluhan na bagay po. Ang mga binabahagi ko po dito ay subok na subok na po ito uh, uh, para ma-share ko po sa inyo. Uh, so. Screen sa inyo lamang po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong panonood po. Sana po paki-subscribe po, paki-like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat.